Alam nyo bang lahat ng prutas, lahat ng gulay ay pupwede nyong gamitin ng pagpapaganda ng kutis? Dito sa YouTube, iba't ibang style o iba't ibang halo ang ginagawa nila sa mga prutas. So ito ay naaayon lang sa inyong kutis. Pero ito yung sa normal skin lang na katulad ko ay pwedeng pwede ito sa inyo. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa aking health and beauty tips. Gamit ang carrots, powder milk, at ang kalamansi sa pagpapaputi, pantanggal ng wrinkles, at para kayong naka-blush on kung ito ay pagpapatuloy nyo araw-araw. At para sa magandang resulta, maggadgad na kayo ng good for 1 week.
Hala, hala, hala.
Katasin at ilagay lang sa refrigerator. Kukuha na lang kayo ng pakonti-konti kung sa mukha lang ninyo i-apply. At para sa magandang resulta, mag-scrub muna kayo ng asin or sugar sa inyong mukha, magbanlaw mabuti, magsabon, at pinakamaganda nito, unatin muna natin ang ating mukha sa pamamagitan ng paglagay ng hot wet towel. Dalawang beses tayong maglalagay nito, before and after ng pag-a-apply. Ang hot wet towel ay talagang nakakaunat ng ating kutis para tayo namamalansya. Kaya bago tayo mag-apply nito, siguraduhin lang na nakapaglagay ng hot wet towel. So ito, kung i-apply niyo, mas mainam talaga ay nakahiga kayo. So ito ay huwag niyong hayaan na matuyo. Apply lang ng apply hanggang sa 20 to 30 minutes ay pwede nyo nang banlawan. Magbanlaw lang ng warm water, kumuha ng hot wet towel, at dalawang beses mong ilalagay sa iyong mukha. After niyan, ay maglagay na kayo ng soothing gel. Kahit anong brand ng soothing gel ay napakaganda. Or meron kayong face mask ay mas okay din. So wag na wag lang niyong kalilimutan ang sunblock na mayroong tatak na SPF 50++. At sabi nga ng mga dalubhasang dermatologist, maglagay ng sunblock sa labas at sa loob ng bahay. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!